Sila yung mga babae masipag. Oh.
Oh no, saan ka bababa?
Grabe. Bawal ha, bawal uh, apakan niya yung lamisa namin ha. May bayad.
Eh, di wow, eh, di wow. Chip, saluin mo ako.
Aha.
Chip!
Wag mo, wag, wag. Stoy, bawal. Masisira yan.
Ano, uy mo?
Eh.
Uy mo. Hilain mo ako, Chip.
Hindi pwede. Bawal tulong-tulong ngayon.
Ano, Chip? Sino mo, Chip? Nahihirap ako, Chip.
Tangina. Gay. Hindi pa. Gay. Mahina ka. Oh, wag mo apakan niya, masisira.
Alin?
Yung inapakan mo.
Kaya asan ako tatapak dito?
Hindi pwede. Sila yung masisipag. Oh. Yung isa, oh, naghila-hila ng, oh. Sipag yan. Tapos ito, nakaupo lang. Diba? Yan. Grabe.